Nasaan kaya si Duday? Ayun! Uy! Uy! Ginagawa mo?
Ang papagawa kong kwarto.
Papagawa ang kwarto? Ha? Kaya naghahalo ka. Sige, maghalo ka nga. Tingnan nga natin ang ano mo. Ha? Tignan mo, di mo mabuhat. Isa pa. Sige, isa pa. Ah, ah, ah. Tumitrix pa. Oh. Sige. Buhat. <laughs> Di mo kaya, baliw. Ay, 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 ay. Kailangan na ng halo. Parang baliw lang, oh. Hindi naman kaya eh. Oh. Sige.
Magpasa.
Oh, lagay mo, lagay mo. <laughs> Oh, galing.
Ay.
Oh, sige pa. <laughs> Sige. Oh. Sige. Oh. Sige. Hindi tumatama. Oh. Ako nga, papakitaan kita. Hindi ka marunong eh. Oh. Oh, lang.
Ako naman, paulit. Ulit. Ako ulit.
Pwede na yan. Oh, sige, buhatin mo. Oh, buhatin mo. Buhatin na. Kailangan na ng halo. Buhatin mo na kasi. Oh, sige, buhatin mo. Hmm. Sige, buhatin. Kaya mo ba buhatin?
Ah.
Ay, kailangan daw na halo ba?
Ano black?
Oh, sige, isa. Kuha ka lang isa. Yan. Kwarto mo naman yung ginagawa mo eh.
Ang bigat.
Sige, dali mo dyan.
Ah. Ah.
Yun oh. Sige, yan. Yun oh. Malapit na pala magawa yung kwarto mo eh. Tignan mo nga kung kasya ka dyan. Tignan mo nga, pasok ka doon kung kasya ka. Tignan mo. Yan oh, sakto. Yun, may kwarto na. <laughs> Aday, ano didesign mo sa kwarto mo? Ha?
Kahit ano.
Kuromi? <laughs> Yun oh, malapit na matapos yung kwarto. Asan na yung gumagawa dito? Huy! Kunti pa lang ginagawa mo, nagbibirienda ka daw ah. Ha? <laughs> Merienda agad. Ang laki pa na royal mo ah. Ayos ah. Tapusin mo muna to. Yung ginagawa mo, tapusin mo muna.
Maya na.
Mamaya na. Merienda agad, nakakakunti pa lang. Hoy, diyan ka naglalaro. Hinahanap ka na ni Foreman. <laughs> Naglaro na. Hoy, tara na, huy. Hinahanap ka na ni Foreman. Ay, naglaro na. Wala na, guys. Wala na, naglaro na ang bata.